Sa mga nagdaang buwan, naging mainit na usapan sa rehiyon ang desisyon ng Pilipinas na magtungo hindi sa Estados Unidos o iba pang tradisyonal na kaalyado, kundi sa Indonesia para sa isa sa pinakamahalaga at pinakasensitibong bahagi ng modernisasyon ng Philippine Navy, ang pagkuha ng bagong henerasyon ng mga barkong pandigma. Marami ang nagulat, lalo na ang ilang sektor sa Amerika, dahil matagal nang kinikilala ang Washington bilang pangunahing pinanggagalingan ng mga kagamitang militar ng bansa. Ngunit ngayong mas naging matapang at mas bukas ang Pilipinas sa pagdedesisyon, malinaw na ipinapakita nitong hindi lamang kapangyarihan ang mahalaga, kundi kredibilidad, praktikalidad at tunay na pakikipagkaibigan na nakikita sa isang kapwa bansang ASEAN. Ang Amerika Merka, Kita Bangga, ay hindi lamang sigaw ng social media, ito ay refleksyon ng bagong pananaw na ang lakas ay hindi lamang nakukuha mula sa malalayong superpower, kundi pati sa kapitbahay na may tunay na malasakit at karanasang tumutugma sa pangangailangan ng bansa. Nagsimulang lumakas ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia nang mapatunayan ng P T PAL Indonesia na kayang-kaya nitong gumawa ng world-class naval vessels, kasama ang kanilang makabagong strategic sealift vessels at mga light frigates na nagbibigay ng balanseng kombinasyon ng firepower, endurance, at cost efficiency. Hindi na bago sa Pilipinong sundalo ang teknolohiya ng Indonesian shipbuilding dahil dati nang nakuha ng Armed Forces ang dalawang malalaking barko mula sa P T PAL, ang B R P Tarlac at B R P Davao del Sur, na hanggang ngayon ay nananatiling mga gulugod ng amphibious operations ng bansa. Bukod pa rito, maraming opisyal ng Philippine Navy ang tuwang-tuwa sa performance ng mga barkong ito, na kahit abot kayang halaga ay nakapasa sa mga matitinding pagsubok at aktwal na operasyon, maging sa disaster response, maritime patrol at transport support para sa mga tropa. Sa harap ng patuloy na pag-init ng tensyon sa West Philippine Sea, naging mas critical ang pangangailangan para sa dagdag na mga barkong kayang magdepensa, magsagawa ng surveillance at sumuporta sa joint operations kasama ang mga kaalyado. Bagaman nagbibigay ang Estados Unidos ng malalakas at matataas na kalidad na kagamitan, madalas ay may kasamang mataas na presyo, mahigpit na kondisyon at matagal na proseso. Sa kabilang banda, nag-alok ang Indonesia ng mas mabilis na production timeline, mas abot kayang halaga, at mas flexible na terms, kabilang na ang joint technology cooperation na malaking tulong para sa long-term naval development ng Pilipinas. Ito ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit naging mas favorable ang desisyon, hindi lamang bumili ng produkto ang Pilipinas, kundi makipag-partner sa industriyang nagbubukas ng pintuan para sa pagsasarili sa paggawa ng barko sa hinaharap.
Isa pang mahalagang aspeto ay ang regional trust. Bilang kapwa bansang nasa Timog Silangang Asya, mas nauunawaan ng Indonesia ang mga hamon na kinahaharap ng Pilipinas pagdating sa territorial defense at maritime security. Kagaya ng Pilipinas, may malawak na teritoryong kailangang protektahan ang Indonesia at may matatag na karanasan sa paghawak sa mga hindi inaasahang banta. Nang magbigay sila ng commitment na magbigay ng customized naval vessels na akma sa kalagayan at pangangailangan ng Pilipinas, lalo pang tumibay ang desisyon ng pamahalaan. Hindi ito tulad ng mga Western suppliers na minsan ay nagdidikta ng standard specs nang hindi isinasaalang-alang ang specific operational environment ng bansa. Sa Indonesia, may kalayaan ang Pilipinas na magbigay ng input at baguhin ang disenyo base sa kanilang aktwal na tactical na pangangailangan. Totoo ring may bahid ng emosyon ang desisyon. Sa loob ng maraming dekada, nag-alok ang Amerika ng mga second-hand vessels bilang bahagi ng security cooperation nito sa Pilipinas. Kahit malaking tulong ang mga ito, dumating ang panahon na napagtanto ng bansa na kung nais nitong lumakas sa mahabang panahon, hindi sapat ang tumanggap lamang ng mga lumang barko. Kailangang mamuhunan sa bago, modernong kagamitan na may mas mahabang buhay operasyon. Dito pumasok ang Indonesia bilang nakangiting kapitbahay na handang magbigay ng bago, hindi luma, at hindi tira. Ang sigaw na, "Kita bangga," ay pahayag ng kumpiyansa, hindi lamang sa kakayahan ng Indonesia, kundi sa kakayahang pumili ng independenteng landas ang Pilipinas. Sa Amerika naman, kahit hindi lantaran, ramdam ang pagkadismaya sa mga defense forums at ilang opisyal na tumutunog ang tono ng pagkabigla dahil hindi sila ang napili sa mga kritikal na proyekto. Sa perspektibo ng Washington, ang Pilipinas ay isa sa pinakamahalagang kaalyado nito sa Indo-Pacific, kaya anumang malalaking procurement na hindi sa kanila napupunta ay nagiging simbolo ng pag-shift ng regional dynamics. Ngunit sa pananaw ng Pilipinas, hindi ito paglayo sa Amerika, ito ay pagpapakita lamang na ang bansa ay hindi na kumikilos bilang dependent kundi bilang sovereign na kapareho ng ibang bansang may kakayahang pumili ng pinakaangkop at pinakamakatotohanang partner. Habang lumalago ang defense partnership ng Pilipinas at Indonesia, napansin din ng maraming analyst na tumitibay ang kanilang interoperability, isang malaking bentahe kung sakaling magkaroon ng regional contingency. Sa tuwing may joint drills, halos pareho na ang platforms at teknolohiya na ginagamit ng dalawang Navy, nagpapadali sa intelligence sharing, maritime coordination, at synchronized operations. Dagdag pa rito, mas nagiging practical itong pagpili dahil mas mura ang maintenance at mas madaling makakuha ng spare parts mula sa kalapit bansa kaysa sa Trans-Pacific suppliers. Sa panig naman ng mga Pilipino, ang desisyong ito ay nagdulot ng kakaibang sense of pride. Hindi dahil iniwan ng Amerika, kundi dahil pinili ng bansa ang mas makabago, mas independent, at mas para sa kapakanan ng Pilipino.
Ang ideya na isang bansang ASEAN ang tumutulong sa Pilipinas na mag-modernize ay nagbibigay ng inspirasyon na kayang-kaya ng rehiyon na lumakas ng hindi kailangang palaging umasa sa malalayong superpower. Maraming komentarista ang nagsabi na ito ang patunay na ang tunay na pagkakaibigan ay hindi na isasabay sa presyo, kundi sa pangunawa at paggalang sa pangangailangan ng isa't isa. Kung tutuusin, mas lumalakas ang Pilipinas sa pagdedesisyon. Hindi na ito basta kumakatawan sa maliit na bansa, kundi sa bansa na may sariling boses sa pandaigdigang politika. Kapag sinabi nitong pipili ito ng barko mula sa Indonesia, hindi ito kahinaan ng Amerika, ito ay pagpapakita na hindi kailangang magpa-pressure ang Pilipinas sa sinuman. Pinatibay din ng desisyong ito ang diwa ng ASEAN Solidarity, kung saan ang mga bansa sa rehiyon ay nagtutulungan upang bumuo ng mas matatag at mas independent na Southeast Asia sa harap ng mga nagbabagong geopolitical na landscape. Sa huli, hindi ito simpleng transaksyon. Ito ay simbolo ng transisyong militar at diplomatikong ipinapakita ng bansa sa buong mundo. Sa pagpili ng Pilipinas sa Indonesia bilang supplier ng mga bagong naval vessels, pinatunayan nitong may iba pang paraan upang lumakas, bukod sa tradisyonal na daang nakasanayan. Ito ay pagpapakita ng matalinong pamumuhunan sa relasyon, teknolohiya, at kinabukasan ng sandatahang dagat. Hindi ito tungkol sa pagsupalpal sa Amerika, kundi tungkol sa pagpapatatag ng sariling paa at pagyakap sa oportunidad na makapagpundar ng mas modernong defense capability kasama ang mga kapitbahay na tunay na nakauunawa sa hamon ng rehiyon. Kung tutuusin, sa mundo ng defense cooperation, may mga pagkakataon talagang ang superpower ay hindi laging may pinakamagandang solusyon. Minsan, ang pinakamabisang partner ay yung nasa tabi mo, hindi yung libu-libong kilometro ang layo, at para sa Pilipinas, ang Indonesia ang nagbigay ng tamang timpla ng teknolohiya, presyo, bilis, at respeto, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit napuno ng pagmamalaki ang mga Pilipino sa desisyong ito, dahil sa huli, ang lakas ng hukbong dagat ay hindi lamang nasusukat sa laki ng barko o dami ng armas, kundi sa katalinuhan at tapang ng taong pumipili kung sino ang dapat pagkatiwalaan.